Oh, ang sarap ng pares natin.
Akala niya wala overload. Meron.
Meron pala.
Sinimay pa ba?
Eh, bakit gusto ko to?
Wait lang po.
Told ya. Failed.
Ang sarap ng pares.
Ito, dalawa lang.
Ito yung pares natin, guys, oh.
Sige na lang, dalawa na lang sa akin.
Ayan, no.
Ako na lang, uy.
Di ba ang sarap po ng pares?
Natatamad
Kunin mo yung isa. Do you like it?
Wow, yummy.
Siguro ito isa sa'yo.
So, ayan guys, Diva and, and Danis.
Hi! Thank you so much.
And of course, me, nakapa, nagdito kami sa Pares. Par, ano to, Pares House?
Ah, Hangovers Diner.
Ah, hangover tayo.
So, Hangovers Diner is open. Open sila pag mga mga hangover.
Thank you, Mike.
Dapat 24 hours po kayo para mga may hangover. Tama ba?
Wala pa po ano eh. Pero next po, iano namin na 24 hours.
Oo, para lahat mga nag-inuman sa hasaan, pupunta sa dito sa Hangovers Pares para mawala ang kanilang hangover. Kasi as in wala. I mean, ang choice lang nila even before, ang tagal-tagal ko na rito, ano lang, pansit canton or whatever.
Wala kang lugaw-lugaw dito.
Walang lugaw-lugaw dito.
Di ba?
I really like this.
Baka gumawa din kami ng lugaw soon.
Hala!
Hala!
Oo, oh my gosh. So, dito tayo sa Hangover soon, very soon.
Soon, soon.
Ka bago lang ito sa Kimaya. Besh, how, thank you po.
Thank you.
Ah, paano, paano ilalagay natin dyan? Thank you. Tas, ah, okay. Meron, tingnan mo, oh, meron siyang, oh my, ang sarap ng kanyang ano.
Buy chili paste if you want. Ako ay put garlic chips in your rice.
Can you put mine?
Kaya ako din garlic. Thank you. Sarap, diba?
Kuha sa mga kanon eh. Ah, I'm gonna put my garlic.
Among gipapatay ang music eh.
Ah, oh, makopyright.
Liveness. Oh.
Oo.
Go.
Pwede makopyright na.
Ah, baka pwede natin i-request pabukas yung ilaw.
Next.
<laughs>
Okay lang po, may uh,
Ayan! Diba? Perfect. So, kakain muna kami guys. See you later.
Mm-hmm.
Okay, go. Taste it, Beshi.
Kaya nag-video ka pala.
Taste it now.
Mm.
How is it?
Yeah, yeah. I'm always here.
kalamansi.
Hala, tingnan mo.
Oo. Oh my gosh.
Thank you, Mike.
Welcome.
Thank you po. O, 'di ba?
Mm.
So, tara, try na natin tong Pares.
Mag-soft drinks mo din?
Ah, ano pong soft drinks niyo?
Um, Coke po.
Coke and...
Um, yun lang po.
Ano, gusto, gusto niyo ng Coke?
Go.
Coke.
Coke daw, opo.
Saka,
Dalawa, dalawa lang pong Coke.
dalawang earrings po.
Di ka mag-ano.
Hindi ka mag-soft drinks? Ano wow.
Meron ako sa bahay, ano. Ayan, so let's go and eat it. So, tignan, di ba yung karne, oh, ayan ang karne and then chicharon.
Wala lagi. Oh, lagi mga presentation.
Ang sarap.
Ha?
So, di ba?
Oh, lagi siya. Mm.
Come on, guys, let's eat. At umuusok-usok pa siya sa init. Sa isang maulan na gabi.
Mm.